Yan mga idol, buhay pa yung tanim ni Lolo na durian. May balimbing pa at langka. May mga niyog. Yan. So dati, uh, eight years ago, maliliit pa yan. Ngayon ang haba na. May santol pa yung tanim namin, mangga, uh, guyabano, bayabas, may limonsito. Yung bahay ni Lolo dati, wala na. Uh, wala nang nakatira. Medyo luma na talaga. Yung bahay ni Kuya Dante doon. Sasakyan nila. Ayan na oh. Ano na yung parkingan. So may mga limonsito pa dito. Kuha tayo. Yan. Agridulce. Yan. Gawin natin juice. Yan, guyabano, arabana. Yan pa, mangustin. Uh, yun, may rambutan. Dun, mangustin, langka. Ito, uh, buongon. Tundor yan, mahaba to. Tanim ko pa dati to.